Kung napanood nyo na nga yung ampalaya harvesting ay ito naman yung kasunod. Same day kasi araw din to ng linggo. Kaya't for today's vlog, tara't samahan nyo ako sa pagluluto ng buridibod. Hi everyone! Another ganap dito sa bukid namin. Alam nyo ba, super nag-enjoy na ako ngayon sa bukid vlogs ko. Lalong-lalo na at maraming interested na nanonood. Anyway, magluluto pala tayo ng buridibod. Una nga pala ay nanguha na ako ng bulaklak ng katuray. At habang nangunguha ako dito, nakita ko naman tong bulaklak ng aming mangga. May mga maliliit na palang bunga. Excited na nga kami kapag namunga yan ng malalaki. Last year kasi ay sobrang dami. Anyway, katuray pala yung tawag namin dito. Ewan ko lang kung sa ibang lugar ay nag-uulam din sila ng ganito. Kadalasan ng luto lang nito ay steam, tapos isasawsaw sa bagoong isda na may kamatis. Pero ngayon, magka-harvest nga ako ng ihahalo ko sa lulutuin kong gulay. Anyway, yung mga gulay lang na available dito sa garden namin yung lulutuin ko at paghalu-haluin ko ngayon. Usually, ganun kasi yung ginagawa ko. Hindi na ako naghahanap ng wala dito. Pagkatapos ng katuray, naghanap naman ako dito ng alugbati. Basta kung ano na lang yung makita kong mga dahon-dahon. Yung mga malalambot pala ng alugbati yung kinukuha ko lang dito. Umikot din pala ako dito at may nakita akong maliit na puno ng katuray. Tapos may bulaklak na. Banda dito may mangilan-ngilan din spinach. Ang tawag naman dito sa amin ay ararapot. Mga tumutubo nga lang yan dyan. Siya nga pala yung hindi pa nakakaalam ng buridibod ay lutong Ilocano, kung saan halo-halong mga gulay at may kamoteng ugat. Pwede mong sahugan ng inihaw na isda, dried hipon, pwede rin kahit wala ng sahog. Tapos niluluto nga lang yan sa bagoong isda. Ang mga halo namang gulay ay kahit ano na lang. Ito ngang pinagkukuha ko dito, basta green ay kinuha ko na. May talbos ng kamote, pero pa konti-konti nga lang yung kuha ko. Basta ang lagay, small quantity of mixed vegetables. Parang nahihilo na nga ako dito kasi hindi ko na alam kung anong yung kukunin kong vegetables. Banda dito, may pwede na rin sigarilyas. Kung ano na lang yung makita ko ay siyang kinukuha ko. Sa ibang lugar, anong tawag nyo sa sigarilyas? Sa aming mga Ilocano ay palang. Sa pagkakaalam ko, may dalawang variety ng palang or sigarilyas. May medyo pa violet, tapos itong green. Alam ko, pati kayong nanonood ngayon, nahihilo na or nalilito kung anong mga dahon yung pinagkukuha ko dito sa paligid namin. Ayan, may nadaanan naman akong alugbati dito na violet. At yan, hindi ko yan pinalagpas. Kinuha ko pa rin yung talbos niya. Hindi na pala ako kumuha ng dahon niya kasi medyo matigas. Medyo mainit na pala yung mga oras na to. Parang 10 o'clock AM na yata kasi to. Nagpunta pa nga kami dito sa kabilang ibayo. Titingnan ko pa rin kung may bunga yung okra namin dito. Pero sa paglalakad, may nakita akong bulaklak pa ng katuray. Gusto ko pa ngang dagdagan yung una kong nakuha. Sobrang yaman dito sa paligid namin, no? Kasi kahit saan ka tumingin ay may pang-ulam.
Talagang mabubuhay ka na at makakapag-survive sa pang-araw-araw. Dahil sadyang likas na mahilig kami sa gulay ng mga Ilocano, hindi na nga namin problema yung pang-araw-araw na ulam. Masasabi nga nating dahon-dahon lang yung mga yan. Pero pag binili natin sa market, syempre magkano din yun. Kaya't sobrang pasalamat kami sa tatay namin na masipag talaga sa pagtatanim. Alam nyo ba yung puno ng mga katuray naming mga nauna ay mahigit 10 years na? Pero pag tumatanda at hindi na siya namumulaklak, pinapalitan na nga nila yan ng bagong seedling. May bunga din pala yung puno ng katuray. Tapos yun yung pinapadami ng tatay ko. Before nga daw, nagbebenta nga rin sila ng seedling ng katuray. Tapos mula noon hanggang ngayon, sila din nagsusupply ng mga bulaklak ng katuray sa market namin. At ang bentahan ay per kilo. Kasi binabagsak na nila sa mga pwesto-pwesto. Maliban sa may pang-ulam na, may kumikitang pangkabuhayan pa. Madalas ko ngang sabihin sa inyo, pati na rin sa mga kids ko, sobrang maswerte kami. Kasi dito pa lang, ang laking bagay na kaya. Basta para sa akin, simple ang pamumuhay dito sa probinsya at lalong-lalo na dito sa bukid namin, ay sobrang kontento na ako. Yung pag-uulam nga ng mga dahon-dahon na to, mas healthy pa nga kaysa sa mga pakarne-karne everyday. Ayan nga at nakatapos na ako sa pag-harvest ng mga gulay. May binili pala silang palitaw dito galing ng palengke. Medyo nagugutom na nga ang person kaya't pika-pika food muna tayo. Yung magla-lunch na pero magme-merienda pa. Tapos yung sasabihin namin magda-diet na kami. Parang napaka-imposible na talagang mangyari yun. Mabuti na lang at healthy living at panay ulam namin dito ay gulay. Itong aling makulit namin dito ay kumakain din ng nilupak. Pagkatapos kong magmerienda, it's about time naman na maghimay ng mga gulay na nakuha. Ang hihimayin ko lang naman dito ay yung katuray. Ganito lang pala yung tinatanggal, yung stick kung saan meron pollen. Mapait po kasi yung part na yan kaya tinatanggal namin. Alam nyo bang minsan napapansin yung mga katawan namin kung bakit naglalakihan kami dito. Sabi ko, ang sarap lang naman kasi kumain dito sa bukid. Kahit gulay lang yung ulam namin ay napaparami na talaga yung rice. Nag-set up na rin pala kami ng kalan dito. Dapat dito nga ako magluluto kaso nagluluto ng panglatik yung nanay ko. Kaya't ending, dito ako sa loob magluluto ngayon. Alam nyo yung idea na parang yung mga farm vloggers, parang gano'n na nga yung gusto kong setup ngayon. Especially yung mga niluluto ko naman ay galing sa labas. Aayusin ko nga lang muna yung area ko. Anyway, mag-start na pala ako magluto ng buridibod. Pakulo ng tubig, lagyan ng bagoong isda, luya at bawang, tapos nilagay ko na yung kamote. Pakukuluan nga lang yun at palalambutin. Nung sa tingin ko malambot na yung kamote, ihuhulog ko na nga yung okra at sigarilyas. Pakukuluan nga lang yan ng half cook. Titimplahan kung anong lasa yung gusto mo, tapos ilalagay mo na tong mga dahon-dahon. Tatakpan, palalambutin ng konti, titikman, at kung sa tingin mo ay okay na, ilalagay naman na tong katuray. After 2 minutes of boiling ay pwede na yan. So eto, luto na ang ating buridibod. So paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.